Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Signal number 1, agad itataas ng PAGASA sakaling maging isang ganap na bagyo ang LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
Impormasyon sa umano'y hirit nga na interim release si dating Pangulong Rodrigo Duterte, inilabas ni Attorney Roque.
Isang senador nanawagan sa DFA na pagpaliwanagin ang Chinese ambassador sa Pilipinas tungkol sa sanksyon ng China laban kay dating Senador Tolentino.
Mga personalidad na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero, posibleng marami pa raw ayon sa DOJ.
Itong undoubtedly Chinese na hatol ng korte laban kay Alice Guo, makatutulong daw sa deportation case nito.
At itong Absolute Divorce Bill, muling inihain sa Kamara.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules, mga kabrigada, July 2, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, patuloy pa rin binabantayan ng PAGASA ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility na may mataas na tsansa na maging isang ganap na bagyo sa loob po ng 24 oras. Batay ho sa pagtataya ng State Weather Bureau, dahil po sa lapit nito sa kalupaan, posibleng magtaas agad ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa silangang bahagi ng Hilaga at Gitnang Luzon sa oras na tuluyang mabuo ito bilang isang ganap na bagyo. Huli itong namataan sa layong 200 kilometers east ng northeast ng Casiguran, Aurora o 235 kilometers east ng Echague, Isabela. Ito pong magdadala ng pag-ulan sa Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, Aurora at maging sa Nueva Ecija. Habagat naman ang magpapaulan sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at sa nalalabing bahagi ng Central Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang maulap na panahon at biglaang buhos ng ulan na dulot pa rin ng habagat. Samantala, isa pang tropical depression ang binabantayan ngayon ng PAGASA na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng updates ito pong si dating presidential spokesperson Harry Roque hinggil nga ho yan sa hirit na interim release si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kulungan sa The Hague sa the Netherlands.
Sa Facebook post po ni Roque, sinabi raw ng legal counsel ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na umaasa ho sila na magkakaroon na ng desisyon hinggil nga ho sa kanilang hiling sa lalong madaling panahon. Kaugnay nga ho nito, tikom naman ang bibig ni Kaufman kung sa Belgium ba o sa Latin America dadalhin si Duterte sakaling pagbigyan ang kanya pong hirit na pansamantalang kalayaan. Binigyan din naman ho nito na kahit mga non-state parties ay pwede pa rin maging host para po sa mga nabigyan ng interim release gaya na lang daw sa Pilipinas. Samantala, tinitingnan daw ni Kaufman kung posible na may nag-i-sponsor ng mga testigo para magsalita laban sa dating Pangulo. Sa ngayon, wala pa nga hong opisyal na detalye na inilalabas ng ICC hinggil sa hirit ng kampo ni Duterte na nananatili pa rin nga ho sa kanilang kustodiya habang naghahanda para ho sa pagdinig sa kanyang kaso pagtuntong ng Setyembre.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Isang senador nanawagan sa DFA na pagpaliwanagin ng Chinese Ambassador to the Philippines tungkol sa sanksyon ng China laban ho kay dating Senador Tolentino. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada sa Department of Foreign Affairs na pagpaliwanagin ito nga si Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian hinggil sa naging parusa ng China laban kay dating Senator Francis Tolentino. Ilang araw kasi pagkatapos ng termino ni Tolentino, matatanda ang sinabi ng Chinese Foreign Ministry Affairs na hindi na nila papayagang makapasok si Tolentino sa mainland ng China, Hong Kong at maging sa Macau. Ito ay bilang parte ng kanilang parusa dahil sa di umano'y malicious remarks and moves na ginawa nito na nakaapekto sa ugnayan ng China at Pilipinas. Kinwestiyon naman din ni Estrada ang hakbang na ito dahil para sa kanya ay wala namang ginawang mali si Tolentino. Anya, iginiit lang nito ang sovereign rights ng Pilipinas sa pamamagitan ng dalawa nitong landmark measures na Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na parehong sinuportahan naman ng Pangulo. Dagdag pa niya, nakaugnay sa demokratikong proseso at legal frameworks ang naging hakbang ng senador hinggil dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang Malacanang naman wala pa raw hong pahayag sa planong pag-a-apply ni Justice Secretary Boying Remulla bilang Ombudsman. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Balita Nationwide.
Babalikan natin yan, mga kabrigada. Aminado naman si Justice Secretary Crispin Remulla na may posibilidad na hindi lamang iisa kundi marami pang sikat na personalidad ang sangkot sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon po sa kalihim, may ilang celebrities pa silang iniimbestigahan kaugnay sa kaso. Gayunpaman, dumistansya naman si Remulla sa pagkakadawit ng isang sikat na babaeng artista na kabilang umano sa mga alpha na itinuturo ni alias Totoy. Patuloy pa niya ang kanilang ginagawang investigasyon kaugnay dito at nais din umano nilang i-verify ang credibility ng mga sinasabing impormasyon na kanilang nakukuha mula sa lumantad na akusado. Sa huli, tiniyak naman ng DOJ na hindi sila titigil sa pagsasagawa ng mga hakbang upang makamit ng pamilya ng mga missing sabongeros ang hustisya.
Brigada Balita Nationwide.
Lumakas pa raw ang ebidensya para ho sa deportation case laban kay Alice Guo. Dahil nga ho sa naging hatol ng Manila Court na isa raw ho pala siyang Chinese national. At ito nga hong si Alice Guo at yung Chinese ni si Guo Huaping ay iisa. Paliwanag po ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, matagal nang nasimula ng ahensya ang deportation proceedings laban kay Guo. Dagdag pa ho niya, ang naging desisyon ng korte ay maituturing nilang isang malaking tagumpay at malakas na basihan ng patuloy ho na pagsisikap ng pamahalaan na proteksyonan ang seguridad ng bansa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng immigration para ho matiyak na mapananagot si Guo sa mga kasong qualified human trafficking, money laundering at graft na may kinalaman nga ho yan sa pinatakbo niyang iligal na pogo sa Bamban, Tarlac.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan natin ang report, mga kabrigada, ng Malacañang. Wala pa raw pahayag sa planong pag-a-apply ni Justice Secretary Remulla bilang Ombudsman. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang ibinibigay na posisyon ng Malacañang kaugnay ng naunang kumpirmasyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na maghahain siya ng aplikasyon bilang susunod na ombudsman. Sa harap ito ng napipintong pagretiro ni Ombudsman Samuel Martires sa huling bahagi ng Hulyo. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na wala pang natatanggap ang palasyo na shortlist mula sa Judicial and Bar Council, kaya wala pang desisyon o tugon ang Pangulo sa nasabing issue. Ayon pa kay Castro, wala pa rin daw listahan si Pangulong Marcos na mga posibleng papalit kay Remulla kung sakaling bakantihin nga nito ang pwesto ng Justice Secretary. Paliwanag ng Palace Press Officer, desisyon ng kalihim ang mag-apply sa Ombudsman at sa tamang panahon pa raw malalaman ang magiging hakbang ng Pangulo sakaling umusad na ang aplikasyon ni Remulla sa Ombudsman.
Wala pa pong nababanggit ang Pangulo kasi wala pa rin po yung shortlist na tatanggap ang Pangulo. So, hintayin na lang po natin kung ano po ang magiging pasya pag sa tamang panahon.
Yan po naman ay kanyang pagpapasya kay SOJ Boying Remulla. So hanggang ngayon ay wala pa naman po, hindi pa po nababakante ang Department of Justice. So hintayin na lang po natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Absolute Divorce Bill, muling inihain dyan sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling isinusulong ang panukalang absolute divorce sa 20th Congress. Inihain ito ni na ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio at Kabataan Party List Representative Rene Co matapos na mabinbin sa Senado ang panukala noong nagdaang Kongreso. Batay sa House Bill 210, ia-adopt ang consolidated version na ipinasa ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa, ngunit may mga karagdagang grounds para sa divorce. Kabilang narito ang pagkilala sa divorce decree na ipinagkaloob sa ibang bansa at dagdag na grounds para sa annulment na maaaring ikonsidera sa pagkuha ng divorce decree. Nakasaad din sa panukala na isasama sa grounds ang serious physical o sexual violence, hindi sa bilang kundi sa bigat ng karahasan, lulong sa sugal at bisexuality. Bukod dito, kapag naghiwalay na ang mag-asawa sa loob ng 5 taon at imposible nang magkaayos, psychological incapacity at kapag sumailalim sa gender reassignment surgery o transitions ang isa sa kanila. Sa usapin naman ng conjugal partnership, paghahatian ng mag-asawa ang assets ngunit ang isa sa kanila na mas kapos ay kailangan bigyan ng sustento hanggang sa makahanap na ng trabaho o kabuhayan at hindi lalampas sa 2 taon. Ipinaliwanag ni Tinio at Ko na ang pagiging sagrado ng kasal ay binabase sa kalidad ng pagsasama. Kaya kapag hindi na ito kayang buhayin o ayusin pa, panahon na para gawing option ang diborsyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP, rerepasuhin daw ho ang kanilang standard operating procedures kasunod nga ho ng pagkasawi ng dalawang pulis sa operasyon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Rerepasuhin ng Philippine National Police ang kanilang standard operating procedures, kabilang ang posibilidad ng karagdagang armoring o proteksyon para sa mga pulis na direktang humaharap sa peligro sa tuwing may operasyon. Itong inihayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III kasunod ng pagkilala sa kabayanihan ng dalawang pulis na nasawi habang tumutupad ng tungkulin sa magkahiwalay na insidente sa Cebu at Quezon City. Ayon kay General Torre, may umiiral ng panuntunan ukol sa pagsusuot ng armored vest sa mga operasyon. Ngunit ito ay muling rerepasuhin upang mapalakas pa ang kaligtasan ng mga pulis sa gitna ng banta sa kanilang mga buhay.
We are Reviewing our procedures. We are also reviewing our mga SOPs para ma-mitigate ang danger. Kasi totoo talaga yan. Kaya nga, kung saan tumatakbo palayo ang mga mamamayan dahil sa takot, dahil sa may nangyayari na may krimen na nagaganap, ang pulis ay pasalubong doon sa kriminal na yan, sa kriminal na nangyayari. Yan naman ang gusto natin mangyari. Kasi nga, kaya nga responde. Pero of course, ang danger, laging nandyan. We recognize that. We are going to review our procedures, our equipment, kung makakatulong ba ang additional na armoring ng ating mga tauhan.
Samantala, sinabi ni Torre na paiigtingin din ang mga checkpoints at kampanya kontra illegal firearms upang masigurong mas ligtas ang komunidad.
Lalo natin hanapin ang mga baril na yan at lalo nating higpitan ang mga illegal baril sa kalsada.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Ito namang si dating Congressman Arnie Teves, nananatili pa rin daw sa PGH. Jigo Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatili pa rin sa Philippine General Hospital si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ayon yan sa kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. Sinabi ni Topacio na hindi si Teves o ang kanyang legal team at kanyang mga doktor ang dahilan ng pagkaantala sa kanyang pagbalik sa kulungan, kundi ito ay dahil sa kakulangan ng angkop na transportasyon, gayon din ang kawalan ng malinaw na utos mula sa pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology hinggil sa mga protocol para sa pagbalik sa kulungan ng dating kongresista. Una nang sinabi ni Topacio na nabigyan na ng clearance si Teves na ma-discharge sa ospital. Sa oras na makalabas, babalik sa kanya selda sa Annex 2 ng BJMP ang dating kongresista at mananatili sa medical watch. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal na kinumusta at tinulungan ni Senador Bong Go ang 44 na pamilyang naapektuhan ng sunog dyan sa San Andres Bukid sa Maynila. Kasama ho ang kanyang malasakit team namahagi hong senador ng mga relief items sa mga residente roon. Bukod dito, namahagi rin ng tulong ang senador mula ho sa gobyerno upang tulungan sila na makabangon muli. Samantala, ibinahagi naman ni Go na plano niyang ihain ang Rental Housing Subsidy Bill na layong magbigay ng abot-kayang pabahay para ho sa mga pamilyang nawala ng tirahan dahil sa mga sakuna.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong medical allowance ng mga guro, maaari na raw hong matanggap ng cash. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagpulong ang Alliance of Concerned Teachers o ACT kay Department of Education na DepEd Secretary Sonny Angara. Isa sa natalakay rito ay ang detalye kung paano makukuha ang 7,000 pesos na health allowance at iba pang hinaing ng mga guro. Sa isang social media post ng ACT Philippines, sinabi nitong maaari nang matanggap ng mga teaching at non-teaching personnel sa DepEd ang 7,000 pesos na medical allowance bilang cash. Ito ay sa pamamagitan umano ng pagsusumite ng resibo mula sa Health Maintenance Organization. Sa huli, tiniyak ng grupo na mas palalakasin nila ang pagkilos upang maiangat ang mga guro maging ang buong sektor ng edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, alam ho ba ninyo yung ating katawan ay kailangan ng tamang dami ng tubig araw-araw para po manatili tayong hydrated at malusog. Kapag kulang ho kasi tayo sa tubig, eh maaari ho yung magdulot ng pagod, pwede rin pagkahilo at panghihina. Kaya po, di ba, nire-recommend nga ho yung 6 to 8 glasses of water every day na nakatutulong po yan sa concentration, metabolism at yung pag-iwas ho sa mga sakit. Kaya kabrigada, magbaon na ho tayo ng mga tumbler para lagi po tayong hydrated. At syempre sa mga teenagers, paalala ho yan ha, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule na tumutulong ho para makamit ang inyong sapat na nutrisyon sa pamamagitan po ng mga vitamins and minerals sa taglay ho niyan. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.